Bing Reyes po, inyong likod kay kaibigan. Reaction Blogging. Yung ibang mga tao, busy-busy sa kanilang life. Ikaw, saan ka busy? Yung pagbibisi-busy mo ba? Eh nakakatulong ba naman? Kumikita ka ba naman? O sinasayang mo lang panahon mo? Nakakabuti ba ito sa iyong katawan? Nakakabuti ba ito sa iyong social relationship? Sa lipunan? At huli, nakakabuti ba ito sa iyong kaugnayan sa Diyos? Mag-isip tayo. Dahil ito ang hamon. Dahil mahirap habang tumatanda tayo at wala tayong alam kung ano-ano ang pinaglalaanan ng pansin, kung ano-ano. Mahirap po yung ganon. Life too short. It's not practical. It's not logical to waste our life. Kaya, mag-ingat. Alamin ano ang nakakabuti sa katawan. Ano nakakabuti sa kaluluwa. Ano nakakabuti sa ating trabaho. Nga kumikita tayong sapat. Kumikita tayo ng tama. Kumikita tayo sa mabuting paraan. Dahil kung hindi mabuti, kalaboso tayo. Kaya, kailangan natin, obligasyon natin, na alamin ano nakakabuti, na alamin ano nakakasama. Tapos, iwasan na nakakasama. Maski ginagawa pa ng lahat, iwasan na nakakasama dahil nakakasama. At gawin ang nakakabuti. Tapos, kung ano lang ang kaya natin, yun lang. Huwag mag-overdo, huwag mag-overwork, at lalong-lalo na huwag mag-overthink. Kadalasan, ang stress ay bunga ng overthinking. Hindi mo dapat pinag-iisipan mga bagay-bagay, pinag-iisipan mo. Bakit? Keso ganito, hindi. Gawin mo ang kailangan mo gawin, yun lang. Do not take it in advance. Cross the bridge when you reach there. Diba? Hanggang dito lang po. Maraming salamat. God bless us all.